Sa ating paglilibot sa Cordillera ay napadpad tayo sa bayan ng Aguinaldo kung saan napuntahan natin ang ilan sa mga ipinagmamalaki nilang tourist destinations dito. Nariyan ang Naumag Waterfalls, ang Jabez Retreat House, ang Saddle Viewpoint at ang Itab Rolling Hills.
Yan. Ito po yung nag-aantay sa inyo. Yung napakalawak na kabundukan na yan, yan po yung Itab Rolling Hills.
Dito ay na-experience din natin kung paano mag-harvest ng pakhoy o watercress.
Then hahawakan nyo lang po siya ng ganyan. Then, yan. So depende po sa dami nung pakhoy na makukuha ninyo. Putol-putol lang po kayo. Then yun na po yun. Yan. Pwede na siyang iulam.
Inalam din natin kung paano nga ba ang tamang pagnganganga. Nakisayaw din tayo sa mga residente ng Sitio Pandayan, ang tahanan ng mga dalubhasa sa pagpapanday ng iba't ibang patalim at matutulis na kasangkapan. Ang lahat ng yan ay mapapanood ninyo dito sa panibago na naman nating episode sa Cordillera. Halina at samahan ninyo akong tuklasin ang ganda ng bayan ng Aguinaldo dito sa probinsya ng Ifugao. Ang bayan ng Aguinaldo ay mayaman sa agrikultura dahil na din sa malawak nitong lupain at bulubundukin. Ang pangunahing produkto nila dito ay palay at mais. Ngunit meron din sila dito mga brewed coffee, wood products at iba't ibang yaring patalim at kasangkapan. Una nating pinuntahan dito ang Saddle Viewpoint kung saan makikita ang makakapal na kaulapan o ang tinatawag na Sea of Clouds.
Yan. Sa wakas, naabutan po natin yung sunrise, pati yung Sea of Clouds dito sa Aguinaldo. Ito yung tinatawag nilang Saddle Point or View Deck.
Kadalasan nagpapakita ito mula madaling araw at tumatagal hanggang alas otso ng umaga. Depende pa yan sa lagay ng panahon. Ito ay makikita lamang sa tabing kalsadahan ng Banawe Mayoyao, Alfonso Lista Isabela Road. Isang palikulikong daan na may napakagandang tanawin ng mga kabundukan at isang alternatibong daan kung gagawi kayo ng probinsya ng Ifugao galing sa karatig probinsya gaya ng Isabela at sa Cagayan. Mula naman dito ay pinuntahan natin ang Barangay Jacmal kung saan makikita ang Naumag Waterfalls. Sa ilang minutong lakarin ay narating na din natin ang Naumag Waterfalls. Mayroon dito mga cottages na pwede magamit ng mga turista.
So dito po sa Naumag Waterfalls, fifty-five pesos po yung entrance fee. And then ito pong mga nakikita nyo na cottage or cottages, libre po yan para sa mga turistang bibisita dito. May mga mini waterfall po dito sa Naumag Waterfalls kung saan pwede kayo mag-swimming dyan. Yung ibang parte na yan, medyo may kalaliman po. So siguraduhin lamang po na marunong kayong lumangoy or may kasama kayo na mas matanda sa inyo na marunong lumangoy para in case na may mangyari, may sasagip po sa inyo.
Sa ating pagbisita ay may kahinaan pa ang tubig sa Naumag Waterfalls. Ngunit inaasahan naman ang malakas na daloy ng tubig nito ngayong tag-ulan. Dito din makikita ang malawak na taniman ng pakhoy o watercress na tinatawag, isang uri ng gulay na kadalasang nabubuhay malapit sa malalamig na anyong tubig.
Yan.
Ito siya, talbos ng sayote.
Yan.
Ito po.
Sariwang sariwa ang talbos ng sayote.
Tapos ito yung na-harvest na watercress.
Hmm. Pakita po natin yung mga na-harvest na po kanina ni Nanay Belen. Ito po yung mga pakhoy sa malapitan. Napakadami po nito. So kung mahilig po kayo sa mga gulay, kapag napadpad po kayo dito sa Aguinaldo, try nyo po ito. Yung pakhoy. Si Nanay Isabel po, tuturuan po niya tayo kung paano po mag-harvest ng watercress or pakhoy.
Patoong ubo. Ito.
Hmm.
Ganyan lang.
Hmm.
Dahan-dahan.
So kapag maramihan po yung pag-harvest nito, pwede po kayong gumamit ng kutsilyo para po mabilis ninyong maputol yung pinakakatawan po ng pakhoy.
Ganyan. Para
So kanina po, nakita po natin si Nanay Isabel kung paano mag-harvest ng pakhoy. So ngayon po, susubukan naman natin mismo na tayo mismo yung mag-harvest nito. So samahan po ninyo ako. Yan. Yan. So kung wala po kayong gamit na kutsilyo, pwede nyo po siyang isa-isahin. So ganito po yan. Hanapin nyo po yung katawan kung saan medyo malambot pa. Then puputulin nyo lang po ng ganito. Yan. Pero syempre, matagal na proseso po yan. Kaya kapag maramihan po yung i-harvest ninyo, gumamit na po kayo ng kutsilyo. Gaya po nito.
Then, hahawakan nyo lang po siya ng ganyan. Then, yan. So, depende po sa dami nung pakhoy na makukuha ninyo. Putol-putol lang po kayo. Then, yun na po yun. Yan. Pwede na siyang iulam. Kung mapupunta po kayo dito sa Aguinaldo at gusto nyo rin pong maranasan yung pag-harvest nito, uh, magbabayad po kayo ng thirty-five pesos. Then, ganyan po kalaki yung pwede ninyong ma-harvest. Sa halagang thirty-five pesos lang po, meron na po kayong gantong karaming pakhoy. So, magsasawa po talaga kayo sa gulay dito. Yan. Fresh na fresh na pakhoy.
Lagyan natin ng konting mantika.
Bali, ang pagluluto po na nitong uh, pakhoy, gisa po siya. Ginigisa lang po siya or may sabaw po?
Ginigisa lang. Pwede rin po, pwede rin pong ano, nilalagyan ng sabaw. Tapos konting tubig. Kasi magtutubig din yung watercress. Kaya konti lang. Yun. Tapos gisa ng konti. Pag nag-boil siya, pwede na. Pwede nang kainin.
Gaya po ng ibang gulay na kinakain po natin, ang pagluto po ng pakhoy, pwede rin po, pwede rin po itong igigisa lang. Pwedeng lagyan po ninyo ng bawang, sibuyas at kamatis. At yung sabi po, sabi po ni Nanay Agnes, pwede rin po itong gawing soup. So pakukuluan daw po ito ng apat na oras and then magkukulay green na po yung soup na yon. Ito po yung boodle fight natin dito sa Naumag Falls.
Masarap na ang tuyo.
Meron po tayo ng bagong lutong pakhoy na ginisa. Then fili. Ito po yung tuyo ng tuyong version or tuyo na version dito sa Aguinaldo. Then mga prutas gaya ng mangga at saging. So kain na.
Native na native talaga yung mangga na yan.
Ayan, so kain na na.
Pero matamis.
Ito po yung niluto ni Nanay Agnes kanina na pakhoy. Napakasarap po.
Matapos ang masarap nating umagahan, ay dinaanan din natin ang Jabez Retreat House na isa ring atraksyon dito sa Barangay Jacmal. Isa itong campsite at event place kung saan pwede kayong matulog sa mga native houses dito o di kaya ay mag-pitch ng tent sa malawak nilang camping ground. Ang nasa likuran naman nito ay ang tinatawag na Mount Ambalawag na isang kilalang bundok na makikita dito sa bayan ng Aguinaldo.
Dito naman sa Barangay Posnaan ay pinuntahan natin ang isang blacksmith village, isang komunidad kung saan makikita ang gawaan ng iba't ibang patalim at kasangkapan sa pamamagitan ng tradisyonal na pagpapanday. Binansagan itong Sitio Pandayan dahil na din sa ang lahat ng mga kabahayan dito ay nabubuhay sa pamamagitan ng pagpapanday. Ang kanilang produkto ay makikita sa iba't ibang panig dito sa Cordillera maging sa maraming probinsya dito sa Pilipinas. Dumadaan ito sa mabusising proseso magmula sa paghuhulma nito sa apoy at sa paulit-ulit na pagpukpok hanggang makuha ang nais na disenyo at talim. At sunod naman ay mas hahasain ang talim nito gamit ang makabagong teknolohiya gaya ng grinder para mas mapadali ang pagpapatalas dito. Sunod naman ay ang paggawa ng kaha kung saan ilalagay ang nayaring patalim, depende sa hugis at laki nito. Maaari ding ukitin ang pangalan sa mga ito kung nais ng mamimili. At sa huli, ang paggawa ng handle o hawakan na yari naman sa ratan na kadalasang mga kababaihan ang gumagawa.
Kasama po natin si Tatay Ernesto. Ipapaliwanag po sa atin yung history kung kailan po nag-start yung Sitio Pandayan, ano-ano po yung mga produkto na ino-offer nila para po sa ating mga kababayan.
Di two thousand, two thousand eighteen. Ito naman sir, uh, iba naman yung gawa naman ito. Kasi yung price, price naman ito ket uh, five, five hundred.
five hundred pesos.
five hundred sir.
Okay.
Ito.
So, depende po sa laki yung presyo po ng ano produkto po ninyo, ano?
Oo. Opo sir. Ito naman, anong tawag sa ano? Tagalog to?
Ah. <laughs>
Wala yatang Tagalog Ang matematiko eh.
Saan po ba yan?
Mm.
Pang...
Pangtanggal ng sa damo.
Ah, sa damo. Okay.
Yung price, sir, uh, one thousand, ay ten thousand.
ten thousand.
ten K atoy, sir.
Okay.
Kasi mga ilang araw ang gawa nito? Mga fourteen days.
Mm.
Ito, ito may ano, may anong tawag na ito?
May pangsakbet, ano po?
Pang ano? Pangsakbit?
Pwedeng parang bag na ano.
Oo, opo sir.
Ayan.
Ito ang purpose na.
Hmm.
Niya.
Hmm, dala ko.
Ganon.
Parang salakot, ano po?
Opo sir.
Eh, madala ko naman tama eh, video na.
Ayan.
Namole ako mama sinan.
Sa pamamagitan po ni Tatay Ernesto, nalaman po natin yung iba't ibang mga produkto na uh, ibinahagi dito sa Sitio Pandayan. Nalaman po natin yung may iba't ibang laki at kung magkano po yung mga halaga ng bawat isa na ito. So kung kayo po yung tao na mahilig po sa mga ganitong produkto, puntahan nyo lang po sila Tatay Ernesto dito sa Sitio Pandayan, sa Barangay Posnaan, dito po sa uh, Aguinaldo, dito po sa probinsya ng Ifugao.
Ifugao, Aguinaldo.
Yes, sir.
Ngayon, dito po kasama ko si Kuya Ekoy. Tuturuan po niya tayo kung paano ba magnganga. Yan.
Una, mamili ka kung anong gusto mo. Kung malaki ba o ano. Ah, ito, maliit lang.
Maliit lang.
Muna tanggalin natin yung balat. Kasi may gusto na tanggalin yung,
Hmm. Pinakabalat.
oo. Tapos ito, hatiin mo ng, nasa iyo yan kung anong gusto mo, yung
Pwede na to.
Hoy, otongan mo
malaki o yung maliit.
Pero pwede na to, bo.
ni pagbangon ti ginidyo na
Pwede. Kung nasa iyo kung anong gusto mo.
Okay na yan.
O sige. Tapos, ito yung apid.
Happy.
O.
ibalot mo din.
Balot mo.
Okay.
Balutin mo. Eh, sa akin kasi mahilig ako sa maliit kaya
Hmm.
hatiin ko to.
Kaya lang niya kay Koy. <laughs> Medyo naulaw.
Hindi naman ako magugulat dito dahil malaki ha. <laughs> Kaya siguro tinatanong mo ako ilang beses ha.
<laughs>
<laughs> O ba't walang habit sa'yo? Kala ko ibabalot.
Eh, siyempre, lagyan ko.
Ah, kahit iuli na yon, kahit di sabay.
Oo. So, ito, ito, ito yung tinatawag namin na apor.
Ah, four.
Sa English, lime, limestone.
Hmm.
Ay, oo, lime.
Ah, four.
Kuha ka ng konting ano, kasi ma, oo, kasi mamantsahan yung, oo.
Limestone. Pwedeng titikim? Ah, sa kamay? Ah, sa paano? Konti lang.
Konti lang ah, konti lang baka masusunog kasi yung ano eh, ay yung ano, nga nga, ang lagyan mo.
Yan. Ah,
Konti lang ah.
yan.
Oo, pwede yan.
Pwede na to.
Okay na yan.
Okay.
Tapos,
Tapos ibalot mo.
Balot ulit natin.
Tapos lagay mo sa,
Tubig.
dito.
pwede mo nang,
Nguyain.
Wala namang lasa. Kung may lasa lang itong hapid.
Medyo may pagkaminti siya, parang dahon ng bayabas.
Mm.
Yung hapid.
Depende sa klase ng hapid kasi maraming klase ng hapid. Meron yung tinatawag namin na first class.
Hmm.
Ito kasi third class.
Third class.
Uh,
Hindi ko alam kung nagkukulay pula na siya.
tansyahin mo kung kulang yung apor, lagyan mo ng konti ulit.
Kulang ko.
Ah, uh, ito na lang. Hmm, kaya.
Pero kapag dapat dito, dito mo nguyain, dapat dito hanggang ano, dum, ah, pumula.
Walang lunok ah.
Wala ba?
Dura.
Dura mo na.
Kung gusto mong idura, pwede.
Wait lang.
Pula na.
I-try mo. Dura ka ng konti para makita mo.
Dito na lang. Dito.
So yung nga nga, hindi po ito nilulunok.
Hindi.
Nginunguya lang po ito.
Oo.
Hmm. Parang kwan lang, pantanggal, ano yun?
Hmm. Kulay brown? So, tama ba yun?
Ah.
Dinura mo na lahat.
O kulang ako ng apple?
Pagka,
Umpisa pa lang yan.
Dinura na niya lahat.
Mm.
<laughs>
Tagal simutin, no?
pagka tumagal, ma magiging pula na yan.
Hmm.
Kapag tumatagal.
So, ilang beses kang ngunguya ng nguya.
Hmm.
Hmm.
Idudura mo lang yung dura. Pero nguya-nguyain mo pa rin siya.
Ayun, nag-aano na.
Oo, nagre-red na.
Nagkukulay na. Hmm.
Ito namang yung tabako. Marami ring klase ng tabako dito. Merong ganito, tapos meron yung hindi na ano. Ito kasi niluluto nila.
After ng matagal na nguya ng nguya, nakikita nyo po, nag-iiba na yung kulay nung laway natin. O yun yung katas dun sa nganga. Yan.
Kinabukasan ay pinuntahan naman natin ang isa sa pinakabagong atraksyon sa bayan ng Aguinaldo. Ito ang Itab Rolling Hills. Ito ay matatagpuan sa Barangay Itab dito pa din sa bayan ng Aguinaldo sa probinsya ng Ifugao. May kalayuan at kahabaan ng biyahe papunta dito. Malulubak, maputik at ang ibang parte pa ay talaga namang makikitid at matatarik ang dinadaanan.
Pagdating mo naman sa itaas ay makapigil hininga ang ganda ng mga tanawin na nag-aantay sa inyo. Malawak at daan-daan ang mga kumpul-kumpul na burol na makikita dito at tunay namang kamangha-mangha.
Yan. Ayan po yung view, oh. Kabilaan po yan. So napakaganda talaga dito. Yan. Ito po yung nag-aantay sa inyo. Yang, yung napakalawak na kabundukan na yan, yan po yung Itab Rolling Hills. So hindi na po ako magtataka. Pagdating ng panahon, dadagsain po ito ng mga turista.
Dito ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap si Sir Efren Mayag, ang barangay I P M R.
Siya po yung barangay I P M R dito po sa Barangay Itab, dito po sa probinsya ng Ifugao. So Sir Efren, may ilang katanungan lang po ako, no? Ah, bilang turista po, nakita ko po itong Itab Rolling Hills na malaki po yung potential when it comes to tourism. Bale, yung mga darating po mga turista, ah, ano po ba yung mga kailangan na impormasyon na dapat naming malaman dito sa Itab Rolling Hills?
Kailangan ninyo, sir, is dapat uh, pumunta kayo muna sa uh, munisipyo ng Aguinaldo para magtanong kayo do- doon.
Mm-mm.
Kasi dito kasi, sir, is uh, malayo.
Mm-mm.
Kaya yung mga uh, ginagawa ng mga ibang turista, uh, nag, uh, nagdadala sila, sir, ng mga baon, baon nila, sir.
Okay.
Kasi malayo nga itong uh, lugar lugar na to, sir. Kaya nagdadala sila ng mga pagkain nila, sir.
Okay. Bale po, yung mga turista na pupunta dito or nagbabalak na pumunta dito sa Itab Rolling Hills, makikipag-coordinate po sa munisipyo ng Aguinaldo.
Opo, sir.
And then, doon na rin po sila makakakuha po ng mga sasama sa kanila, like tour guide po.
Yes, sir.
Okay.
Pwede naman open open po lahat po, sir, kasi yun nga, wala pa pong ordinansa or babayaran.
Okay. So, sa kasalukuyan po, sabi po ni Sir Efren, wala pong babayaran na entrance fee.
Babayaran.
So, bukas po ito sa publiko habang pong inaantay yung pinaka-final na ordinance mula sa um, munis- munisipalidad ng Aguinaldo.
Kikita ninyo po dito is kapag uh, hapon po, meron din po tayong uh, hindi lang sa bird watching uh, kayo makakita ng ano, yung mga iba't ibang uh, Kun hamuti.
Ibon ba?
<laughs> Mga ibon.
Ibon, oo.
Opo.
Gaya po nito.
Oo.
Kung nakikita po natin, may pagkaitim at puting halo po yung ibon na yon. And kanina, nung nasa biyahe po tayo, may nakita po tayong parang agila dito. So talaga namang nakaka-amaze na makakita tayo ng mga ganong uri ng ibon. Marami din po tayo nakitang uwak na hindi natin kadalasan nakikita to sa ibang lugar. So isang palatandaan na mayaman pa po yung kabundukan dito sa Barangay Itab, dito sa Aguinaldo, sa probinsya ng Ifugao. So maliban po sa sinabi ni Sir Efren, napansin din po natin na tila baga may mga puting nandoon sa ibang hills, sa ibang mga kabundukan. Ano po ba yun, Sir Efren?
Yung mga makikita ninyo na puti-puti is uh, yung mga baka. Tas yung meron din naman yung ano, yung maitim na makikita ninyo na uh, karabaw.
Hmm. Okay, okay.
Opo. Kasi no, yun kasi noon yung mga uh, uh, pangunahing produkto nila. Mm.
Mm. Okay. Dahil nga po sa napakalawak nung sinasabi natin na pasture land, kumbaga bagay na bagay po na magparami o mag-alaga ng mga ganitong uri ng hayop, mga baka at mga kalabaw. So ayan. So maraming maraming salamat po Sir Efren sa inyong uh, panahon, sa mga impormasyon na binigay po ninyo sa amin. At nawa po ay uh, marami pong mga turista ang pumunta po rito para makita po yung ganda ng Itab Rolling Hills.
Ang Itab Rolling Hills ay inaasahan ng pagkakaroon ng mga improvements sa mga susunod na buwan at taon para mapunan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga turista na patutungo dito gaya ng tubig, palikuran, pagkain at marami pang iba. Sa pakikipag-ugnayan ng lokal na barangay at sa pamahalaang bayan ng Aguinaldo ay unti-unting isusulong ang turismo ng Itab Rolling Hills na siyang makatutulong din sa dagdag na kabuhayan sa mga residente dito. Sa ating pag-iikot dito sa Aguinaldo ay marami tayong bago na puntahan at mga dagdag na kaalaman na nakatulong para mas makilala natin ang mga kababayan natin na naninirahan sa bahaging ito ng Cordillera. Bagamat hindi ito ang kabuuang representasyon ng lugar, ay mapalad tayong masaksihan ang mga nagagandahang lugar dito. At sa kabilang dako naman ay maibahagi ang ating mga karanasan sa inyong lahat na ating taga-subaybay. Marami pong salamat at sana ay nagustuhan ninyo ang episode nating ito at patuloy nyo kaming subaybayan sa mga susunod pa nating adventures. Huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel, We Wander P H. Thank you and see you on our next video.